You are going on a ride.
No need to worry about your pre-recorded music tapes being accidentally erased. It can't happen.
Let's get scratching.
Ngayong araw po ng mga manggagawa ay ipinagdiriwang rin natin ang ikasangdaan at labing limang taon ng Santa Ines Kapisanang Anak Pawis. Ngunit, ano nga ba ang ibig sabihin ng Anak Pawis? Lalo na sa mga bagong henerasyon na naririto ngayon. Kung i-google niyo po ang salitang Anak Pawis, ang lalabas ay poor, destitute, at laborer. Pero ito pong katagang ito ay isang idioma or idiom na ang ibig sabihin sa Tagalog ay mga taong mahihirap na kinakailangang magbanat ng buto o magtrabaho para may pangkain at pangtustos sa araw-araw na buhay. Ito yung mga taong hindi isinilang na may pribilehiyo. Walang ibang aasahan para sa mga pangangailangan kundi ang kanilang mga sarili. Iyan po ang ibig sabihin ng Anak Pawis.
Ang kasiyahan ng tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago ay Naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon.